Muna Pwedeng pakinggan mo muna Huwag mo muna Ako nasabayan Kasi lalo lang lalabo ang paliwanagan oh, oh, oh Paano pasisimulan Kung matatapos na Masisisi mo ba kung napapagod na Kahit na mahal kita, hindi sapat na Dahilan naman na tili pa sa tabi mo Kaya ko namang ilaban ka pa Alam mo na iningatan kita Kaso lang may hinahanap ka pa nagulang pa rin kahit lahat ay ginawa ko na Sarili mo nang uunahin ko kailangan ko na lumayo sa piling mo Baka di lang talaga tayong dalawa At mas mabuting palayain na kita Ayoko nang maging lunas o maging pamunas Ng mga luha sa mga mata Pasensya ka na kung napagod na sa'yo I'm sorry. I Sa'kin Ano pang magagawa ko Tanggapin ko na lamang ang lahat Kung yan kakatuwa mo Buburahin ko na lamang ang dati nating mga plano Na binubuo mo ngayon Kasama ang ibang tao Masakit sa akin Pero kailangan tiisin ng lahat Sige panalo ka na Huwag mo na akong batuhin pa ng mga sumbat Pagod na akong iangat pa yung sarili ko sa'yo Di mo na ako dapat baguhin Kung ako talaga yung gusto mo Basta ako ginawa ko ang lahat Di mo man nadama Kahit kapalit nito'y pagpatak ng lupa nakuha ko mata Bawat tingin ko sa iyo ay nakatitig ka sa kanya Ngayon alam ko nang malabo na nga'tong tong maisalba Baka di lang talaga tayong dalawa At mas mabuting palayain na kita Ayoko nang maging lunas o maging pamunas Ng mga luha sa mga mata Pasensya ka na kung napagod na sa'yo Pinipilit ko naman na maging maayos ang lahat Ngunit parang hindi pa din sapat ang aking mga nagawa Kaya tama na, hindi ko na kaya pa Hindi ko na kaya pa Hindi ko na kaya pa Hirap nang tiisin, alam kong wala nang pagtingin At nawala nang paglalambing Kaya't relasyon ay hirap nang sagipin Hindi na makakaya, malabo na dahil hindi na masaya Di na matawag na akin ka, kaya palaging mag-iingat ka Mas mabuting palayain na kita Ayoko nang maging lunas O maging pamunas Ng mga luha sa mga mata Pasensya ka na kung Napagod na sa'yo Mahal kita pero Uunahin ko na lang ngayon Ang sarili ko Baka di lang talaga tayong dalawa At mas mabuting palayain na kita Ayoko nang maging lunas o maging pamunas ng mga luha sa mga mata Pasensya ka na kung napagod na sa'yo Mahal kita pero uunahin ko na lang ngayon ang sarili ko Ako nga po pala ang Fortress soldiers. soldiers! Ako nga po pala si Aion. At ako naman po si Lopau. Ako naman si Yoso. Maraming maraming salamat nga po pala sa pagpanood ng music video namin yes. ilalabas ngayon. At para sa mga upcoming tracks at music video pa na ilalabas dito sa channel namin, huwag niyong kakalimutan mag-like, at mag-share, at mag-subscribe! Click niyo na, na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bago. Kiyempre, yes. big shout-out sa aming sponsor, Hardcore costo bar. Sila po yung nag-provide ng na location namin ngayon kasi kung wala